Ma'am, please don't, don't laugh.
Thank you po.
Don't do that. Seryoso kami lahat tapos kayong dalawang tatawanan kayo ni Mister Attorney Doria. Don't do that again.
Sorry, Your Honor.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Kaya pala nagkalat itong mga cocaine shabu dito sa Pilipinas. Ayan na. Makakalusot. Eh kung singkwentang crew tapos singkwentang maleta, eh kinargahan ng cocaine, kinargahan ng shabu, o di ilang kilos din yan, daan-daang kilo na yon. Pag nakita nyo na tumutugma yung nasa manifest, sa passport, saka yung physical, yung visual nakita nyo, they were physically there, alis na kayo.
Yes, Your Honor.
Ang daming butas. So you don't do physical inspection. Eh paano kung may nagtago doon sa engine room? Paano kung yung mga crew members eh bumaba at uh, say pumunta sa restaurant kumain, pumunta sa seven eleven, paano niyo po ma-account yun? Paano niyo po na monitor yun?
Uh, dapat po dino-notify po kami ng master through the agent.
Dapat. Eh paano kung hindi sila nag-notify, matigas nga ang ulo kasi may balak silang uh, gumawa ng hindi tama.
Wala po kaming presence twenty-four seven sa port, Your Honor.
Exactly. Again, doon natin nakita yung vulnerability ninyo.
Sa hearing ng Committee on Public Services, sinita ni Senator Raffy Tulfo ang mga butas sa sistema ng Bureau of Immigration dahil sa kawalan ng thorough physical inspection sa mga dredging vessels at lulan nitong Chinese nationals na dumarating at lumalabas ng bansa na kadalasan ay malaya pang nakakababa at nakakapamasyal sa pampang. Dahil dito, iminungkahi ni Senator Tulfo na gumamit na sila ng K nine dogs para masigurong walang kontrabandong na ipupuslit gamit ang mga nasabing barko. Dagdag pa ni Senator Tulfo, dapat may joint effort ang Immigration at Coast Guard para puspusang mahalughog ang mga nasabing barko at kasama ng mainspeksyon ang mga personal na baggages ng crew na maaring gamitin sa pagtatago ng mga illegal na bagay.
Ang daming butas. So you don't do physical inspection. Kumuha kayo ng K nine. At yung K nine na yon, mag-aamoy ng drugs at K nine na mag-aamoy ng mga tao. Halugugin nyo yung kasulok-sulukan ng barko, top to bottom. Kasi nga po ma'am, sa Zambales, maging dyan sa Manila Bay, dito malapit lang sa, sa dating Sofitel, makikita yung dating dredging vessel dyan. Bumababa yung mga Chinese para magpasyal, para mamalengke. Immigration. Paano nyo po na-account yung mga pasahero? Pinapapila nyo. Tinatawag nyo sila, pila kayo dito, gano'n.
Yes, Your Honor.
Ano yan? Pipila sila sa harap ninyo. Saan banda doon?
Uh, usually sa master's uh, deck, may deck po na ina-assign yung master for that.
Sa deck. So, nag-aantay ka doon sa master's deck, tapos sabihin nyo, kapitan, kapitan, tawag lahat ng mga crew nyo.
Tama? Nakantay kayo doon sa master deck.
Yes, Your Honor, we muster in all the crew.
Okay. So darating yung isa-isa, yung crew members, tapos bibilangin nyo, susulat nyo sa papel, titingnan nyo yung mga pangalan, ibabangga nyo sa manifest, and then doon sa passport.
Correct, Your Honor.
Pag nakita nyo na tumutugma na sa manifest, sa passport, saka yung physical, yung visual nakita nyo, they were physically there, alis na kayo.
Yes, Your Honor.
Ang daming butas. So you don't do physical inspection. Eh paano kung meron tago doon sa engine room? Ang, ang dideklara lang twenty o twenty kaming crew. And then yung pala may fifty nagtago doon sa engine room. Kumuha kayo ng K nine. Maybe Coast Guard or Immigration and Customs. At yung K nine na yon, mag-aamoy ng drugs at K nine na mag-aamoy ng mga tao. Halugugin nyo yung kasulok-sulukan ng barko. Top to bottom. Para masiguro walang taong nagtatago doon. Kung ano yung nasa taas na nakapila, yun lang yun. At walang mga nakasiksik na mga kontrabando sa ilalim ng barko. Di ba, ma'am? Now, pagbaba ninyo, uwi na kayo sa opisina ninyo. Tama?
Yes, Your Honor.
Chill-chill na kayo. Tama? Siyempre, oh, anong gagawin? Gabi. Uwi na, so chill-chill na kayo. Paano kung yung mga crew members eh bumaba at uh, say pumunta sa restaurant, kumain, paano po na mo-monitor yun?
Dapat po, dino-notify po kami ng master through the agent.
Dapat. Eh paano kung hindi sila notify, matigas ng ulo kasi may balak silang gumawa ng hindi tama?
Wala po kaming presence twenty-four seven sa port, Your Honor.
Exactly. Again, doon natin nakita yung vulnerability ninyo. Kasi nga po, ma'am, sa Zambales, maging dyan sa Manila Bay, dito malapit lang sa, sa dating Sofitel, makita yung dating dredging vessel dyan. Bumababa yung mga Chinese para magpasyal, para mamalengke. So, how would we know kung sila ay babalik pa o hindi? You wouldn't know that, right?
Your Honor, usually nalalaman na lang po namin kapag ah, magde-depart na yung barko.
Wala pala kayong ginagawang physical inspection.
We, we do, Your Honor.
Physical inspection.
Yes, Your Honor.
Hinahalughog nyo yung barko?
Um, that admittedly, Your Honor, hindi po namin nagagawa. Yung paghalughog sa lahat ng parts ng barko.
Exactly. Yan nga sinabi ko. Kung twenty yung crew na dumating, yun yung bilang ninyo, and then pag-alis, binilang nyo twenty pa rin yung paalis, clear yung mga documents, larga na. Paano nga kung yung barko na papaalis na twenty yung crew ni-register nung parating, eh pag-alis, naging forty na, pero yung twenty ay tumago na sa sulok-sulukan ng barko. At yun ay mga kriminal na patakas. You won't have the capability to know that. So anong plano para maayos itong problema, itong mga butas na nakita natin ngayon? How would you go about addressing it, ma'am?
Your Honor, we should be able to, um, um, inspect, uh, the, the entire, um, ship. Probably we can ask assistance from security also, from the Philippine Coast Guard to help us in doing this, Your Honor.
So, Philippine Coast Guard, hihingi daw sila ng tulong sa inyo. So, anong klaseng tulong maibigay nyo para matakpan yung tadtad ng butas yung kanilang sistema?
Your Honor, meron po kaming K nine. We'll be uh, willing to assist the customs pagdating po sa sa search po ng, ng vessel po kung may drugs po yan, because dalawang klase po, explosives or drugs. So yun po, we will provide. We have personnel that can uh, assist po sa immigration, custom, and of course other agencies. Kung kulang po sila sa tao, we are willing to be deputized, meaning i-train how we can inspect po yung documents po as far as passports is concerned. Kung sakali pong kulang sa tao or marami ang barko, including dredging vessel po, not only in Manila, but also in Mindanao. Your Honor, yun po ang siguro ang magandang tulong ng Coast Guard po, not only to the Department of uh, Transportation, but to other agencies as well.
Sige po, um, gawa na lang po kayo ng proper coordination.
We will, Your Honor.
Kaya pala nagkalat itong mga cocaine shabu dito sa Pilipinas. Ayan na. Makakalusot. Eh kung fifty crew tapos fifty maleta, eh kinargahan ng cocaine, kinargahan ng shabu, o di ilang kilos din yan, daan-daang kilo na yon. Okay, next. Um, immigration. So paano niyo po na-account yung mga pasahero? Pinapapila niyo? Tinatawag niyo sila, pila kayo dito, gano'n.
Yes, Your Honor.
Okay. Ano yun? Pipila sila sa harap ninyo? Saan banda doon?
Uh, usually sa master's uh, deck, may, may deck po na ina-assign yung master for that.
Master's deck. So nag-aantay ka doon sa master's deck, tapos sabihin yung kapitan, kapitan, tawag lahat ng mga crew nyo. Tama? Nakaantay ka doon sa master deck.
Yes, Your Honor, we muster in all the crew.
Okay. So darating yung isa-isa, yung crew members, tapos bibilangin nyo, susulat nyo sa papel, uh, titingnan nyo yung mga pangalan, ibabangga nyo sa manifest, and then doon sa passport.
Correct, Your Honor.
Pag nakita nyo na tumutugma yung nasa manifest, sa passport, saka yung physical, yung visual nakita nyo, they were physically there, alis na kayo.
Yes, Your Honor.
Ang daming butas. So you don't do physical inspection. Eh paano kung meron tago doon sa engine room? Ang, ang dideklara lang twenty o twenty kaming crew. And then yung pala may fifty ang nagtago doon sa engine room. Lusot sila. <laughs> Um, kumuha kayo ng K nine. Maybe Coast Guard or Immigration and Customs. At yung K nine na yon mag-aamoy ng drugs at K nine na mag-aamoy ng mga tao. At malalaman, halugugin nyo yung kasulok-sulukan ng mga bar- ng barko. Top to bottom. Para masiguro walang taong nagtatago doon. Kung ano yung nasa taas na nakapila, yun lang yun. At walang mga nakasiksik na mga kontrabando sa ilalim ng barko. Di ba, ma'am? Now, tapos nung bababa na kayo. Um, pagbaba ninyo, so nasa laot yung barko, pagbaba ninyo, uwi na kayo sa opisina ninyo. Tama?
Yes, Your Honor.
Chill-chill na kayo. Tama? Siyempre, oh, anong gagawin? Gabi. Uwi na, so chill-chill na kayo. Paano kung yung mga crew members eh bumaba at uh, say pumunta sa restaurant kumain, pumunta sa seven eleven, paano niyo po ma-account yun? Paano niyo po na-monitor yun?
Ah, dapat po dino-notify po kami ng master through the agent.
Dapat. Eh paano kung hindi sila nag-notify, matigas ng ulo kasi may balak silang uh, gumawa ng hindi tama?
Wala po kaming presence twenty-four seven sa port, Your Honor.
Exactly. Again, doon natin nakita yung vulnerability ninyo. Kasi nga po, ma'am, sa Zambales, maging dyan sa Manila Bay, dito malapit lang sa uh, amin. Uh, dyan sa dating Sofitel, makita yung dating dredging vessels dyan. Bumababa yung mga Chinese para magpasyal, para mamalengke, para kung saan-saan silang gumala. So, how would we know kung sila ay babalik pa o hindi? You wouldn't know that, right?
Your Honor, usually nalalaman na lang po namin kapag ah, magde-depart na yung barko.
Yeah.
Kasi naka, ang minomonitor po namin is yung crew changes. Like yung number, yung dineclare nila na umakyat, yung nag-join na crew, and then ver- versus yung mga bumaba po at ah, nag-sign off na po from their um, contract po sa barko.
Right. So pag, kaya nga, pag, <clears throat> pag alis na ng barko, babalikan nyo sila. Siyempre magpapaalam sa inyo na paalis na sila. So akyat ulit kayo, babanggain nyo dun sa records na meron kayo, hawak nyo from the time when they arrived, and then now they're departing.
Yes. Mm.
So magkakaroon ulit ng head counts.
Yes, Your Honor. Doon po namin na na mo-monitor kung Ah, tama ho kung um, consist kung consistent yung number of crew na na-record po namin sa office namin dun sa paalis na na crew ng barko.
Um, wala kayong um, way na para siguraduhin yung hawak nilang passport ay legit.
Ah, alam
Sila pa rin yun.
yung pagdating po sa pag ah, pagtingin ng passport, we would know po if it's genuine or not.
Okay.
Kasi trained po yung mga immigration officers namin to do that.
Very good.
And we also ensure that the the passport, um, the, the person in front of us is the owner of the passport. So we also have capability of um, determining kung imposter po ang kaharap namin.
Nice. Okay. So, umakyat ulit kayo. Siguro immigration na, wala na yung customs, di ba? Pa- paalis na eh. Chinek nyo yung records na sinabit sa inyo nung dumating sila and then ngayon paalis sila, ibabangga nyo yung nakikita nyo sa harap ninyo, mani- yung sa manifest, ibabangga nyo yun, pati yung mga passport, and then the numbers of passengers versus the passport, ganon. After that, alis na kayo, bigyan nyo ng clearance na, oh, alis.
Yes, Your Honor.
So, halimbawa, twenty yung pasahero, yung crew, nung dumating, and then akyat kayo, binilang nyo one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, twenty. twenty paalis, tumutugma, larga na.
Yes, Your Honor.
E paano kung pag-alis ng barko, hindi lang pala twenty, kundi forty na ang sakay noon? At kasama dun, at yung twenty na sakay doon ay mga kriminal sa Pogo na may mga tinatakasan na kaso rito or any criminal, criminals for that matter. Sumampa doon, sumakay doon sa barkong yon para makatakas na. So, wala kayong capability na para malaman nyo.
Um, we conduct a derogatory checking, Your Honor.
When you say derogatory checking,
Uh, per all arriving and departing crew and passenger.
ano nga po yung derogatory checking?
Kung meron po silang um, hold departure order or alert lists coming from um, intelligence agencies, Your Honor.
No, that's not what I meant. Ang ibig sabihin, wala pala kayong ginagawang physical inspection.
Every day, Your Honor, sa barko.
Hindi, yung paalis na, pag umalis na yung barko, wala kayong ginagawang inspection.
We, we do, Your Honor.
Physical inspection.
Yes, Your Honor.
Hinahalughog nyo yung barko?
Um, that admittedly, Your Honor, hindi po namin nagagawa. Yung paghalughog sa, sa lahat ng parts ng barko.
Exactly. Yan nga sinabi ko. Kung twenty yung crew na dumating, yun yung bilang ninyo. And then pag alis, binilang nyo twenty pa rin yung paalis, clear yung mga documents, larga na. Paano nga kung yung twenty na crew kinargahan? Or ibig sabihin, yung barko na papaalis na twenty yung crew ni-register nung parating, eh pag alis, nagiging, naging forty na kasi, pero yung twenty ay tumago na sa kasulok-sulukan ng barko. At yun ay mga kriminal na patakas. You won't have the capability to know that. So anong plano para maayos itong problema, itong mga butas na nakita natin ngayon? How would you go about addressing it, ma'am?
Your Honor, we should be able to um, um, inspect uh, the, the entire um, ship. Uh, probably we can um, ask assistance from security also, from the Philippine Post Coast Guard to um, help us in, in doing this, Your Honor.
So, ang daming dumarating na Chinese vessels. Uh, isa-isang buwan, ilang Chinese vessels sa dredging ang dumarating? At ilan ang umaalis?
Ah, wala po ak- kaming data ngayon, Your Honor, pero dati usually sa isang buwan, siguro dalawa or tatlo. Ah, that was last year po, for previous years.
So, base doon sa kwentuhan natin, um, at nakita natin yung butas, yung kahinaan ng sistema sa pag-inspect. Yan siguro ang dahilan kung bakit, isa sa mga dahilan kung bakit nagkalat ang mga droga dito. Isang dahilan siguro kung bakit ang dami mga taga-Pogo rito, mga Chinese na nagtatrabaho sa Pogo na hindi registered. Or yung mga Pogo na may kaso rito, gumawa ng krimen, nag-torture, nag-kidnap ng kapwa nilang Pogo worker, pwede palang tumakas doon sa barko na yun, sa mga dredging vessels na yun. So, Philippine Coast Guard, hihingi daw sila ng tulong sa inyo. So, anong klaseng tulong maibigay nyo para matakpan yung butas, tadtad ng butas yung kanilang sistema?
Thank, thank you, Mister Chair. Uh, doon po sa discussion about yung I- C I Q, meron pong uh, isa pang component yon. Yun yung S, sir. Yun yung security.
Now, yung security po, ang role ng Coast Guard is part po ng aming uh, mandate as far as port state control is concerned. Your Honor, signatory po tayo sa SOLAS Convention. Doon po sa SOLAS Convention, meron pong S T, uh, I S P S Code, Your Honor. Yung I S P S Code, Your Honor, is the International Ship Security for Port and, and, and Ships uh, Facilities. Meaning, kasama po doon yung inspection na ginagawa ng Coast Guard kung ang barko po, Your Honor, during the, the, the C I Q S inspection doon sa vessel before it enters our, wa- our port, bago pa po yan dumikit, chinecheck po ng Coast Guard yung mga bagay na may kinalaman po sa safety ng crew at saka ng vessel. Doon pong nagkakaroon ng konting inspection po na ginagawa ang Coast Guard.
Konti.
Opo.
Not thorough. Iba kasi yung thorough, iba yung konti.
I- i- kasi po, Your Honor, kung gusto man namin na matagalan, ang per ora po kasi ng barko para po uh, from, uh, kung po yan po ay pilot area, hanggang makarating sa port po para dumikit, mabilisan po talaga, Your Honor. That's, com- eh, that's international um, practice po talaga. Kasi po kailangan ibaba ang pasahero if it's a passenger vessel, cargo has to be unloaded and new cargoes have to be loaded. Mabilisan po talaga. I- Imagine niyo po, Your Honor, a, a thirty thousand gross tonnage sa isang barko. Ang laki po ng square, square footage po niyan na dapat inspection. Not to mention mga spaces po niyan, cargo hold, engine room, at saka accommodation po, which is in the bri- accommodation po ng barko. Gusto man po naming one hundred percent, kailangan po talaga mabilisan po yan because the vessel has to dock, has to unload passenger and, and cargoes, as I mentioned earlier.
No, I'm talking about the dredging vessel.
Ah, pag sa dredging vessel po, di smaller po ito, that we can do, Your Honor. Kasi po dito nakasama sa, sa trabaho po ng Philippine Coast Guard is to make sure na yung vessel po, yung crew niya, uh, that are going to stay and operate the vessel, kailangan po ah, pumasok po sa requirement po ng manning, sa training po, including the, the equipment.
So, so kasama ka sa pagsampa. So C I Q S.
I- yes po, yes sir. Yes po, Your Honor. Part po yan ng port state control function ng Coast Guard.
So, ini-inspect nyo, hinahalughog nyo.
Yes po, yes po, Your Honor. Somewhat because i- inspection in a, in a sense that is the vessel's equipment as far as and prevention ng pollution, Your Honor, firefighting, pagdating po sa load line, ballast water po ito. These are international. Opo.
Hindi ako interested sa mga uh, kagamitan o yung, sa, yung mga equipment.
Yes, sorry po, Your Honor. Yes po. Yes po.
I'm interested doon sa mga tao.
Doon sa tao as far as their uh, as their proficiency to operate the equipment. Kung ang nakalagay sa kanya sa crew manifest niya po.
Hindi, kasi ang pinag-usapan natin, di ba ako naintindihan sa human trafficking issue na ito.
Opo, sir. Oo.
So, hindi nyo po, sinabi ng immigration, sinabi na po ng customs. So, kaya nga pinasa ng immigration yung security issue sa inyo. So, wala talaga kayong ginagawang pag-i-inspect uh, o hinahalughog yung buong uh, vessel, itong dredging vessel, para masiguro na walang tatago dun sa mga engine at lahat ay nasa deck at nakapila para to, to be accounted for.
Ad- Admittedly, Your Honor, wala pong ganong thorough inspection po. But ang tanong po, how can we help?
Okay.
Your Honor, meron po kaming K nine. We'll be uh, willing to assist the customs pagdating po sa sa search po ng ng vessel po kung may drugs po yan because dalawang klase po, explosives or drugs. So yun po, we will provide. We have personnel that can uh, assist po sa immigration, custom, and of course other agencies. Kung kulang po sila sa tao, we are willing to be deputized, meaning i-train how we can inspect po yung documents po as far as passports concerned. Kung sakali pong kulang sa tao or marami ang barko, including dredging vessel po, not only in Manila but also in Mindanao. Your Honor, yun po ang siguro ang magandang tulong ng Coast Guard po, not only to the Department of uh, Transportation but to other agencies as well. Thank you, Your Honor.
May, meron ba kayong mga K nine?
Marami po ang Coast Guard. Surprisingly po, mas marami pa po yata kami sa P N P sa K nine because ang isang trabaho po ng Coast Guard is ensure the safety of every vessels that are docked in our country. So doon po tayo.
So, gamitin niyo yun pag kayo sumasampa sa mga dredging vessel na galing sa China.
We, we will uh, submit to your wisdom, Your, Your Honor. Isasama po namin yan sa procedure po namin uh, as we speak, Your Honor.
Yung drugs, ammunition, and of course, yung mga tao, maamoy na may taong nagtatago dyan, so pwedeng palabasin, pwedeng inspection, and pwedeng kapkapan.
Correct, Your Honor.
So you'll do that now. Ma'am, please don't, don't laugh.
Thank you po.
Don't do that. Seryoso kami lahat, tapos kayong dalawang tatawanan kayo ni Mister Attorney Doria. Don't do that again.
Sorry, Your Honor.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Sige po, um, gawa na lang po kayo ng proper coordination sa customs, sa immigration, and uh, yung sabi ko yung D O T R will uh, coordinate with uh, um, D O J para uh, masiguro na masunod yung pinag-usapan natin dito.
Uh, yes, Your Honor. Pero clarification po. Uh, will this be D O J?
Go ahead po.
Kasi ang Bureau of Customs reports to D O F, while B I D is D O J. Yeah.
Okay. So D O J and uh, D O F siguro.
Thank you.
Thank you. Thank you for that correction. Sige, D O F and D O J, uh, yung mga secretary doon. So proper coordination. Anyway, yung uh, Coast Guard naman under sa D O T R. Okay.